Hello mga ka-farmers! Welcome back sa ating channel. So for today's video mga ka-farmers ay ibabalita ko po sa inyo na naibenta na po yung 8 lechonin namin. 25,000 po yung benta mga ka-farmers at ito na lang po siya ang naiiwan. Siya na lang po yung naiiwan mga ka-farmers. Iniwan namin siya dahil pang birthday kasi siya ng mama ko. So lonely na siya mga ka-farmers. Ayan, tahimik na dito sa ating babuyan. Except sa ating mga inahin dito, pero dalawa sa aking inahin ang i-dispose ko rin. So dito na kulungan mga ka-farmers, ayan, wala na siyang laman. Dati meron pa to. Ayan, wala nang laman dito. And very lonely na po yung isa dahil po talaga sa ASF mga ka-farmers. So, iwan ko lang kung kailan pa tayo makarecover nito. I pray na makarecover tayo ng mas madali mga ka-farmers. Maganda naman talaga ang pagbababoy. Basta wala lang pong sakit na ganito mga ka-farmers. Then, I heard is positive po yung isang kapitbahay namin dahil nagpa-test sila. So, ititest din siguro yung mga baboy namin dito. Pero dito sa amin mga ka-farmers, healthy naman yung mga inahin namin, yung mga baboy namin. Dahil wala na namang mga fatteners, so ang maiiwan yung tatlong inahin namin. So, bawal po talaga akong magpapasok ng mga tao dito mga ka-farmers. I hope hindi lang sila maaabot dito dahil malayo na kasi itong bahay namin. Then, yung mga kapitbahay namin malayo din. Napalibutan kasi ito ng tubo ang lugar namin mga ka-farmers. So, parang natatago na siya. So, I hope hindi lang magsasabi yung ibang mga kapitbahay namin may baboy dito. Kasi alam niyo naman mga ka-farmers, kapag mga kapitbahay, merong iba talaga na magsasabi na merong baboy dyan. So, sa ngayon, yung iniisip ko is prevention na lang, biosecurity. So, palagi akong nag-disinfect every day gamit ang Crudo, Zonrox mga ka-farmers. Mamayang hapon, mag-disinfect na naman ako. So, yan lang po talaga yung gagawin ko ngayon kasi iwan ko talaga sa sakit na ito mga ka-farmers. Marami po talaga sa aming mga kapitbahay yung namamatay yung mga baboy nila. Pero ayaw nilang mag-report sa DA dahil natatakot sila mga ka-farmers. Then naaawa din sila mga ka-farmers sa ibang mga tao na nag-aalaga ng baboy dito dahil for sure, meron kasing rules ngayon na i-culling. Yun yung paniniwala ng mga tao dito na 500 meters culling. Pero I heard naman mga ka-farmers, walang mangyayari na culling dahil walang fund ang city namin para sa ganun. Then, meron kaming isang kapitbahay dito na meron kasi siyang insurance. So, para maklaim siguro ang insurance niya na namamatay yung mga baboy niya, so kailangan niya na magpa-test sa DA kung positive ba or negative. Meron kasing insurance sa mga baboy ngayon mga ka-farmers, which is hindi po ako sumali. Ano mang mangyayari, isusugal ko po yung tatlong mga inahin ko, pero naniniwala po tayo sa protection ng Panginoon mga ka-farmers. I pray na hindi lang sila magkakasakit dahil buntis sila. I hope safe lang din yung panganganak nila. Anyway, manganganak sila mga end of October or first week of November pa po. So medyo matagal-tagal pa. Ang problema nito mga ka-farmers ay parang matatagalan pa na makarecover kami sa ganitong sakit, itong ASF, dahil parang sa kada lalawigan mga ka-farmers or sa kada city ay pinupuntahan niya. Dati kasi nasa Dauin pa siya, Negros Oriental. Then napunta siya sa Tayasan, La Libertad, Manjuyod, Bais, at ngayon nasa Tanjay City na talaga siya mga ka-farmers. So para siyang namamasyal in every city. So I hope na yung ibang mga lugar, higpitan din nila yung mga checkpoint nila. Pero para sa akin, hindi talaga ito maiwasan mga ka-farmers. Meron talagang mga rason na kahit na mahigpit pa yung mga checkpoint natin, makakalabas pa rin yung virus na ito at mas spread sa ibang city. Pero ipagdarasal din naman natin na yung ibang city, mas safe lang sila dahil hindi po talaga biro yung resulta mga ka-farmers. Tulad namin dito, na ibenta yung mga baboy ng murang-mura dahil sa kung hindi mo naman ibibenta ng murang-mura mga ka-farmers, what if matamaan po ng sakit? So, malaki din po yung mawawala sa amin. Then, ang thinking namin dito sa aming pina-fattening, pag binibenta namin siya ng mura, at least nakukuha ko po yung gastos ko sa feeds. Kahit na wala na yung sa mga biik, dahil sariling produce lang po namin yon at yung sa labor, yung presyo po talaga sa feeds yung kinukuha ko mga ka-farmer. So, kung ito ay magkakasakit, mamamatay, magkahawaan kasi yan mga ka-farmers dahil nasa iisang kwarto lang sila or nasa iisang kulungan. So, lahat po talaga sila mamatay mga ka-farmers at wala ko talagang maiiwan sa akin. So, yung isusugal ko lang po dito talaga ay yung tatlong inahin ko dahil buntis po sila. So, win or lose po ito mga ka-farmers para sa aking mga inahin.
So, nakakalungkot po, pero wala po kaming magagawa mga ka-farmers dahil ito po yung nangyayari ngayon at ganito po yung sistema ng ating gobyerno ngayon. So, maraming salamat sa inyong panunood mga ka-farmers. I hope patuloy niyo pa po akong subaybayan. Meron pa naman akong mga inahin mga ka-farmers. I will continue to give tutorials kung paano ang pag-aalaga sa kanila. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayo mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.